Ang Lanao del Norte sa labis na nasalanta ng pagbuhos ng malakas na ulan noong isang linggo dahil sa low pressure area. Binaha ang ilang bahagi ng lalawigan kabilang ang bayan ng Lala. Nalubog sa tubig ang FM Posadas Memorial Elementary School at lahat ng learning materials ay nasira. Gayon din ang iba pang importanteng gamit sa eskwelahan gaya ng printers, bond papers at iba pa pong mga school supplies. Isang magulang ang nagpost sa social media para manawagan ng tulong. Makakasama po natin siya ngayon sa Zoom, si Ginang Elivic Villaronte Cayabyab. Ma'am Elivic, si Jigo po ito. Live tayo dito sa IAbante Mo.
Yes po, good morning.
Yes po. Ma'am Elivic, kamusta po ang sitwasyon dyan sa inyo?
Yun po, hindi pa rin po nagpapakita yung haring araw.
Madilim, makulimlim, sa madaling sabi.
Yes po, makulimlim pa rin po.
Ma'am Elivic, yung mga pag-aaral ng mga bata, nakabalik na ba sila sa klase o may mga iba pang alternatibo na paraan ng pagbabalik?
Kahapon po yung pinapabalik po sila sa school kaso kukunti lang po ang pumasok kahapon. Ngayon po, pumapasok na din po ang mga estudyante. Kaya lang po, yun nga po, sira po kasi yung mga ibang mga gamit sa school.
Yung mga daanan, hindi ba mahirap pumasok, ma'am?
Pati po ba, ang ano naman po, ay okay naman po yung mga daanan. Yun lang mga gamit lang po, like, kagaya po ng mga printers kasi kailangan na kailangan po sana eh.
Oo.
Yung daan naman po papunta sa school eh, okay naman po kasi nasa highway naman po kasi yung location ng school.
Oo. May tulong ba na kumbaga nabigay ang lokal na pamahalaan para sa inyo matugunan yung suliranin na yung kumbaga pinagdadaanan?
Meron naman po sa kaya lang po yung